Si leovigildo Miguel Giron sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa pangalang Leo Giron. Siya ay isinilang noong ikadalawampu ng Agosto taong nineteen eleven at tubo sa bayan ng Bayambang sa Pangasinan. Ang batang si Giron ay maagang naging biktima ng pambubuli ng kapwa niya at mas malalaking mga kabataan sa kanilang lugar. Dahil sa kaapihang inaabot, inisip niya na kung may mapapabagsak lang siya kahit isa sa mga bully na ito ay siguradong iiwasan na siya ng iba pa. Kaya't noong taong nineteen twenty, sa murang edad niyang siyam na taong gulang lamang, ay nagsimula na siyang magsanay at pag-aralan ang Filipino martial arts na Arnis Eskrima. Nakasabay niyang nagsanay si Fructuoso Junio sa ilalim ng gabay ng tiyuhin nito na di kalayuan sa kanilang bayan. At siya ang naging unang guro ni Leon Giron. Si Giron ay nagpakabihasa sa loob ng limang taon hanggang taong nineteen twenty-six, hanggang sa sumapit ang buwan ng Oktubre ng taon na to na magpasya ang noon ay kinse anyos ng si Giron na maglakbay patungong Amerika. Gamit ang higit tatlong dolyar lamang sa kanyang bulsa bilang baon, siya ay naglayag sakay ng U S S Lincoln hanggang makarating ito sa California. Sa mga lansangan sa Stockton siya napadpad para maghanap ng mapapasokang trabaho. Hindi naman siya nahirapan dahil ang Stockton noon ay ang lugar kung saan merong pinakamalaking populasyon ang mga Pilipino sa Amerika, kung saan nabansagan pa itong Little Manila. Nakakuha siya dito ng trabaho sa isang magbubukid, ngunit di ganong kalakihan ang pinapasahod sa kanya dahil nga sa kanyang mura at napakabata pang edad para sa trabaho na yun. Habang siya ay nagtatrabaho doon, nakilala naman niya ang isa pa niyang kababayan sa katauhan ni Flaviano Vergara na tubong Ilocos Sur. Si Vergara, ang pinakamagaling na estudyante naman ng isang guro na tumalo sa noon ay sikat na sikat na great champion sa martial arts na nagngangalang Santiago Toledo. Ang mga batang sina Leon Giron at Vergara ay matyagang nagsanay at nagpalitan ng kaalaman sa nakamamatay na sining ng arnis o eskrima. Sila ay nagsasanay tuwing gabi at ginagawa nila ito sa lugar kung saan walang nakakakita o nakakakilala sa kanila. Ang dalawang ito ay regular na nagsanay hanggang sa tuluyan na silang magkahiwalay ng landas noong taong nineteen thirty-two.
Taong nineteen thirty-seven naman, nang mapasapi si Leo Giron sa organisasyon ng pinakamaimpluwensyang Pilipino sa lugar na iyon. At nang sumiklab ang digmaan dito sa Pilipinas, hindi ito ipinagwalang bahala ni Leo Giron. Ikadalawamput apat ng Setyembre taong nineteen forty-two, nang sumapi siya sa United States Army, nakahanay ng second Filipino Infantry Regiment na may ranggong sarhento. Kalaunan si Sergeant Giron ay napasama sa noon ay bantog na bantog na nine hundred seventy-eight Signal Group and the Allied Intelligence Bureau. Sila yung pinakailit na grupo na sadyang binuo para protektahan si General Douglas MacArthur bilang mga secret commandos o secret operatives. Samantalang nakasama niya sa grupong ito si Benigno Ramos na isa ring bihasa sa Arnis Eskrima na nakatulong naman sa kanya ng husto sa pagtupad sa kanilang mga misyon. Silang dalawa ni Ramos ay patuloy ding nagsanay at nagpakabihasa palalo sa Pinoy Martial Arts habang sila ay nasa pusod ng kagubatan. Bilang mga Secret Service, sina Sergeant Giron ay ibinaba sa pamamagitan ng American Submarine sa kuta ng mga kalaban. Pinamunuan niya ang grupo ng mga Amerikano at Pilipinong nasa ilalim ng kanyang pamumuno at pinasok nila ang pinakamapapanganib na lugar sa kagubatan na may misyong hanapin ang kuta ng mga kalaban, palawakin ang linya ng komunikasyon at kumalap ng mga impormasyon na hindi nadidetect ng mga kalaban. Mga bagay na hindi naman maiiwasang maisakatuparan lahat. Nagkaroon pa rin sila ng di mabilang na engkwentro kontra sa mga mananakop na Hapones na ang karamihan sa mga laban ay naidokumentaryo pa at matatagpuan ngayon sa United States Library of Congress sa Washington D C. Sa kanilang pakikipaglaban, muling nagkrus ang landas ni na Flaviano Vergara na nauna niyang naging ka-training partner sa kalagitnaan ng gabi. Muli silang nagkaroon ng pagkakataong magsanay muli ng magkasama at palakasin pa ang kanilang mga talento sa pakikipaglaban gamit ang orihinal na Pinoy Martial Arts. Nagkasama muli sina Vergara at Giron hanggang taong nineteen forty-three. Samantalang sa pamamagitan ng matatagumpay na misyon ni na Sergeant Giron, naging daan iyon ng matagumpay din na pagbawi sa bansang Pilipinas mula sa kamay ng mga mananakop. Tumanggap ang sarhento ng mga pagkilala at medalya ng karangalan gaya ng Bronze Star Medal, the Philippine Liberation Ribbon, the Asiatic Pacific Campaign Medal, the American Campaign Medal, World War Two Victory Medal, at kung ano-ano pa, kasama na ang liham para sa komendasyon na nagmula mismo sa Pangulo ng Bansang Amerika.
Pagkatapos ng digmaan, bumalik si Sargento Leo Giron sa pagiging sibilyan kahit na siya ay kinikilala bilang isang bayani ng digmaan at parte ng America's Greatest Generation. Ipinagpalit niya ang mga pagkilalang iyon at muling nagbalik sa Stockton sa California para bumuo ng sariling pamilya. At siya ay namuhay ng pribado at tahimik. Nagpatuloy siya sa pagsasanay sa Pinoy Martial Arts na Arnis Eskrima kasama ang ilang mga kaibigan. Hanggang sa sumapit ang dekada sesenta, panahon kung kailan lumaganap ang nakakatakot na balita na kung saan merong isang tao na wala sa sariling pag-iisip ang pumatay ng walong estudyanteng nurse at ang ilan nga sa mga ito ay Pilipina. Dahil sa pagkabahala, inisip ni noon ay Grandmaster Leo Giron na kung matututunan lang ng mga kabataang ito ang kahalagahan ng pagtatanggol sa sarili, ay hindi sila basta-basta mabibiktima ng mga masasamang nilalang. Taong nineteen sixty-eight nang itatag ni Grandmaster Leo Giron ang kauna-unahang Bahala na Club sa Tracy, California kung saan sila naninirahan. At nagsimula ngang kumalat ang balita ng pagnanais ng Grandmaster na makatulong sa mga taong nais namang matuto sa sining ng pagtatanggol sa sarili sa pamamagitan ng Arnis Eskrima. Taong nineteen seventy, habang si Grandmaster Leo Giron ay nasa isang kasalang nagaganap, merong isang babaeng lumapit sa kanya at nagsusumamong turuan nito ang kanyang anak ng Pinoy Martial Arts na kanyang pinagkakadalubhasaan. Ngunit ang babaeng ito ay mabilis tinanggihan ni Manong Leo na isa pang bansag kay Grandmaster Leo Giron sa pagsasabing bibigyan niya ng ibang guro ang kanyang anak para makatulong dito sa pag-aaral. Pero hindi pumayag ang babaeng iyon at ipinagpilitan niyang si Manong Leo ang nais niyang magturo sa kanyang anak. At noon ding mga sandaling iyon ay nagkaroon nga sila ng maiksing pagtatalo dahil sa patuloy na pagtanggi ng guro. Natigil lang sila matapos sabihin ng babae ang kasaysayang minsan ang itinago ni Grandmaster Giron. Alam pala ng babaeng ito ang kanyang naging talambuhay mula sa pagiging sundalo na bayani ng digmaan, ang kanyang galing sa jungle warfare at ang kanyang kahusayan na taglay sa Arnis Eskrima. Lubhang ikinagulat ito ng maestro sa pag-aakalang na itago na niya ang kanyang tunay na pagkatao, pero hindi pala maliban sa babaeng iyon. Nang makorner na ang maestro, pumayag siyang maging guro ng anak ng babaeng ito at ang batang iyon nga na naging isa sa mga nauna at pinakamagaling na naging estudyante ni Grandmaster Leo Giron ay ang batang si Daniel Inosanto, o yung mas nakilala din ng lahat bilang si Grandmaster Dan Inosanto na tatalakayin naman natin sa hiwalay na kwento.
Taong nineteen seventy-nine, nang maganap ang kauna-unahang opisyal na pagtitipon nang noon ay napakalaki na na bahala na Martial Arts Association. Sa pangunguna ni Grandmaster Leo Giron ay tinalakay niya ang lahat ng mga layunin at misyon na hinaharap ng kanilang organisasyon na ayon sa sarili nitong batas na dapat sundin. At ang ilan nga sa mga nakapaloob dito ay ang pagpapatuloy na pagpapalawak ng kaalaman sa Arnis Eskrima kasama ng mga kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Dahil sa lakas na naging impluwensya ni Grandmaster Leo Giron, patuloy na nabubuhay ang Pinoy Martial Arts na kanyang binuo hanggang sa siya ay tumanda. At para masiguradong magpapatuloy ng maayos ang kanyang sinimulan, Disyembre ng taong nineteen ninety-two, nang ipinasa na niya ang titulong maestro sa katauhan naman ni Master Tony Sumera habang siya ay malakas pa, at nang sa ganun ay magabayan pa niya ang mga ito at hindi mabigla sa pagpapalit ng pamunuan sakaling siya ay biglaang mawala. At ang bahala na Martial Arts Association ay patuloy na namayagpag at mabilis na lumawak dahil sa espiritong dala ni Grandmaster Leo Giron. Ikadalawampu ng Mayo taong two thousand two, nang siya ay mapayapang bumalik sa piling ng may likha. Si Grandmaster Leovigildo o si Leo Giron na isang bayani ng digmaan at may likha ng Pilipinong sining sa pagtatanggol sa sarili na Arnis Eskrima ay pumanaw sa edad na siyam na pung taong gulang. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!